Hi, hello, kumusta ka? Okay guys, medyo paas tayo guys, oo, medyo paas tayo pero gagawin pa rin natin. Guys, dito ang sharing natin dito guys, ito ay pangpasalubong recipe, oo. Ito guys, marami talaga ha, disclaimer ha, napakadami po talagang recipe ng puto seko at napakadaming itsura or klase or forma or style, oo. Pero dito guys, kung hindi pa kayo nakakita ng ganitong style sa aking puto seko, okay guys, panoorin nyo ito at pwede nyo pandagdag nyo ito sa inyong recipe, pan-deliver man yan, ilagay nyo sa tubs, ilagay nyo sa canister kung ano mang dami, or doon sa pinaka-box, or ilalagay nyo sa mga tin can guys. So napaka-perfect nito guys. Sundan nyo lang ang ating mga ingredients dyan ha. Oo, sundan nyo mabuti para mas madali ninyong makuha. Oo. Ito pwedeng condensed ito ilalagay natin ha. Pwede rin butter, any brand of butter ang inyong gagawin. Oo, basta tamang sukat lang ang ating gagawin guys ha. Oo. Ngayon naman guys, dito sa ating paghalo, ito'y mano-mano basis ha, pero ito'y pwede idadaan natin sa ating stand mixer. Oo. Ang procedure sa ating stand mixer, siyempre iunahin natin yung butter at saka yung sugar. Then, ang ating mga ingredients pang isusunod, halimbawa sa eggs, oo. Dito ha, maglalagay kayo ng eggs dito ha, ay hindi ko na napakita dito ang paglagay ko ng itlog. Oo, isang piraso lang naman sa 1/4 kilo ng ating flour, oo. Dito naman, all-purpose guys ha, ang inyong gagamitin dito or nasa inyo na yun ha. Kung wala kayo nitong harina nandito sa recipe, pwede naman all-purpose o ang inyong gagamitin. Ngayon, titingnan nyo lang mabuti guys ha, ang ating mga procedure dyan para makuha ninyo lahat-lahat ng ating mga lista. Oo, titingnan nyo mabuti yan. Guys, optional lang yan guys ha. Optional ang butter natin, ay ating margarine at shortening, optional lang yan. Pero pinakamagandang gamitin talaga dyan is butter. Oo, butter talaga. Then, ang ating baking soda at baking powder, andyan na nakalagay na. At ang ating ding powder, milk boy, kumbaga, or buttermilk, yung gagamitin dyan. Oo. Ilagay nyo lang mabuti at maglagay lang kayo din ng vanilla kahit patak lang. O, kasi para lang sa 1/4. Guys, dito guys sa aking tinututal dito sa ating gawa, pag talagang ma-perfect at maubos mo yan ng one bagger na bintahan po ninyo, ito ay umaabot siya ng 20K ayon dyan sa ating costing. Oo. Pinaka-gross sales natin sa isang sako sa ating puto seko. Oo. Lalo pa pag inyo itong napaganda ng gawa at napadami po ninyo, i-display po ninyo ito sa pasalubong, halimbawa sa mga terminals, sa mga terminal ng bus or sa ating supermarket or saan nyo man. Kasi guys, itong gawa kong to talagang ini-export namin dati ito, oo, sa 7 bansa. Oo, dito sa US, sa Middle East, at saka dito sa Australia, oo.
Wow.
Kaya ay subok na subok na talaga ito. Basta itong puto seko ko ha, ang iba, hindi ko alam kung kanilang hinahaluan, pero ayon sa aking na-experience, ano, napakaganda talaga haluan ng desiccated. Bukod na pag kinagat mo siya, doon mo mafe-feel talaga na gusto mo pang nguya ng nguya. Oo, dahil doon sa desiccated nating hinalo.
Yes!
Ayan naman, may portion lang din tayo dyan guys, sa percentage lang ating hinahalong desiccated dyan. At sa ating cornstarch, oo. Kung may nakita kayo guys na may mga puto seko na style kababayan na hinihiwa nila manipis, may pabilog na parang style crinkles ang ating puto seko. Pero dito sa akin, kakaiba. Oo, kakaiba tong ating puto seko. Pag matry po ninyo ito, napakaganda. Oo, napakaganda. Sana maisama ninyo ito sa inyong negosyo guys ha. Oo. Pwede itong pa-order guys, pasalubong. Nasa inyo yan kung talagang gusto nyong gawin na bawasan ang tamis o dagdagan ang tamis. Nasa inyo po yan. Ang procedure ko sa paggawa dyan, napakasimple lang. Hindi pwedeng i-overmix natin yan. Kasi once na overmix yan, titigas siya, hindi na siya maganda kagatin. Yan ay matigas ngat-ngatin natin. Pero pag hindi mo na overmix at katamtama lang ang inyong mixing dyan, napakaganda lang. Oo, napakaganda ng texture. Oo, ganun lang. Oh. Ayan ay puputulin natin sa, depende sa inyo ha kung anong laki, pero sa akin pinakamaliit 10 grams. O, 10 grams lang yan guys. Yan ay hindi talaga siya umaalsa ng todo ha, pero pag naluto na yan, eh nag-observe ako, talagang maganda, maganda siya, maganda ng ganyang klase. Oo, yan ay masasabi nating pangmatagalan din. Ayan ha, na pwede kayong maglagay dyan ng potassium sorbate or anumang mga amag na inyong ilalagay kung talagang maramihan ang inyong gawa. Pero pag kauntian lang naman, no need naman lagyan na. Oo.
Yes!
I-option na lamang. Ayun guys, isalansa lang natin at nakita nyo naman kanina, binabaston ko siya ng maliit at puputulin lang din natin ng maliliit at 10 grams. So nakadepende sa inyo yan kung gaano kalaki ang inyong putol. Oo. Ayan. Napakaganda naman niya putulin kasi hindi siya tipong na buwaghag. Kumbaga iyan ay dahil may gawgaw tayo. Talagang nasiksik siya o nasiksik ang ating puto seko. Oo. Ayan guys, at sana inyo iyang makompare sa inyong mga natikman na kung may masasabi ba kayong mas malinamnam. Oo. Sa akin naman yung costing ko dyan, hindi talaga sabihin natin pangmaramihang costing or pang mamahaling costing. Talagang pangmasa yan ang ating timplang yan.
Perfect yan guys, ilagay natin sa pouch, sa tin can, or sa mga canister, or sa mga tub na makapal para hindi siya madudurog. Oo. O yan kasi sana inyo yung makuha at masubukan na rin ninyo. Guys, huwag kalimutang i-like, i-follow ang ating Learn Baking with S&J Facebook page at ang ating mga iba pang mga videos. Sana inyo itong magustuhan. At makakatulong na rin lalo pa doon sa mga beginners o sa mga beginners natin na lahat ng ating mga tutorial, hinahandog ko talaga yan doon sa mga beginners dahil yung mga ka-bakers naman natin iba talagang magagaling na yan at ay sumisilip lamang. Pero dito sa ating mga beginners at interesado, talagang tinututukan nila ang ating mga baking tutorial videos. Oo. Maraming salamat pala sa nag-support sa ating mga videos. Ha. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much na binigyan po ninyo ng atensyon at halaga ang ating mga ginagawang pang-tutorial para sa mga beginners natin. Okay? Ayan, ganyan nyo lang ilalagay guys. Maraming salamat sa inyong support at matikman na ninyo yan ang ating bagong upgrade ng ating Puto Seko. Okay? Maraming maraming salamat guys. Thank you so much sa inyong pag-support sa ating mga videos. Maraming salamat. Sana inyo yung masubukan at inyo din yang matikman na at makapagbenta na rin kayo. Oo. Ayan, tinakpan ko lang ang ating logo. Oo. Yan ay ating logo sa ating online store. Oo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at nag-aabang sa ating mga baking tutorial videos dito sa ating Learn Baking with S&J at sa ating mga live. Shout out po sa lahat ng mga ka-bakers, bakery owners, at sa ating mga sales lady, especially doon sa mga magsisimula pa lang. Oo, perfecto sa inyo pangpasalubong recipe or pangnegosyo recipe itong ating Puto Seko kasi napaka convenience talaga niya. Ipak natin sa magagandang mga lagayan. Okay, maraming salamat. Thank you at God bless.